Ayan, magandang araw na naman po sa atin. Linggo na naman po. <laughs> Patungo na naman po ako dito sa silihan. Mag-aani naman kami ngayon mamaya siguro kasi mainit pa. Alas 3 na pero sobrang init pa. Wala na yung mga ulap, oh. <clears throat> Sana eh dumami yung maani namin dito na kan, siling panigang. Pero wala nang ulan. <clears throat> Mga doon sa gilid, kwan na. Ano ba yun? Natutuyo na. Mamaya siguro kasi sobrang init pa. Mag-aani, mamimitas kami ni nanay mamaya. Mga bandang alas 4 na siguro. Kasi grabeng init na naman. Pag umulan naman, <laughs> problema din naman. Maulan. Yan, oh, medyo dumami na ata ito yung kan, bunga. Kasi inabunuan ko nung nakaraang linggo. Yan, oh. Dumami yung bunga. Baka siguro mga susunod na araw pag medyo wala pang ulan ay kuwan, patutubigan namin ni tatay. <clears throat> Wa-water pump namin. Kasi natutuyo na. Sabay kuwan na yun. Abunuan ko na naman ulit para dadami pa yung bulaklak. Kasi ang ganda pa ng kuwan ngayon, yung presyo. Sayang naman kung kukonti yung mga naibubunga. Mahal pa ng sili, lalo na itong kwan, Taiwan, medyo pumapalo na siya ng 100. Pero dito sa may, dito sa <laughs> banda rito ay ito ang nangyari, hindi naagapan. Bumalik na naman yung kwan nila, yung sira ng bunga, nasisira, lalo na dito.
Halos lahat ng bunga, yan oh. Ilan-ilan lang yung mga pwede. Lalo na dito oh. Wow, grabe. Natuyo na yung bunga. Wala na natira. Yan, halos lahat. Ito, tuyong-tuyo na. Tsaka ito pa. Mas malala. Mas malala pa yung bunga. Talagang, yan oh. Sayang. Masisira na naman. Pero hindi naman lahat. May mga pwede pa naman. Kaso nga lang, ang dami. Lalo na banda dito. Mga, yan, ito. Pero doon sa kabila, ayos. Konti lang yung mga nasisira. Hindi naman marami. Konti lang. Mainit. Ito, ang dami na nasisira. Sayang. Mahal pa naman ngayon ng sili. Nagmahal na siya. Nasa 100 na, mahigit. Sana ito maagapan. Siguro pag mag-ani naman kami sa Panata, Linggo, Lunes, Martes, Martes. Tapos kwan, Miyerkules ko na naman ng umaga na ibibenta. Martes kami ng kwan, ang tanghali ay hapon mag-harvest. Tapos bagsak ko na naman umaga. Grabe init. Sayang. Yung mga nasisira. Ang dami pa naman. Dito, ang dami ng mga panigang. Dumami na. <laughs> Ano, maabot ng kwan, 30 kilos. Para dumami na rin yung mga kwan nila, oh, bulaklak. Tsaka yung mga sanga dito. Nagbago sila. Dumami pa yung mga sanga-sanga. Mga konto siguro. Tansya na naman, 25. <laughs> Ang ganda pa ng presyo ngayon kasi may mga bumibili pa sa kwan, pinagbilan namin doon sa San Eugenio na bumibili pa ganito panigang, pero naubusan na yung kwan, yung Uncle Marcelo ng mga panigang na tatanim. Ang meron lang mga Taiwan. Tapos yung mga kwan, may mga kwan na rin daw. Ano ba yun?
sibuyas na nagpapatubo. Ang dami siyang kwan, sibuyas na pinapatubo. Kasi kuwan na naman ngayon, taniman na naman ng sibuyas. Eh, ang dami nagpapakuan na, nagpapareserba na sa mga sibuyas. Ito sana Taiwan, gusto ko na naman sana na kuan, magtanim, kaso yung problema, walang mapagtamnan. <laughs> Wala naman kasi kaming kuan, ano to, bukid. Ito lang ang kuan namin, yung sa amin. Pero doon sa kabila, sa uncle namin, pero sa pinsan ko, salda ng pinsan ko. Pero pinakuan lang sa akin, pinatamnan lang kasi hindi pa daw siya magtatanim ngayon, kaya pinatamnan muna sa akin. Pero pagkatapos nito siguro, tatamnan na niya ng kwan, mais o tsaka yung palay, siya na yung magtatanim. Pero ewan ko sa susunod kung papatamnan niya pa niya sa akin. Ito lang naman kasi yung kwan, yung sa amin. <clears throat> Yan. Gusto ko sanang kwan, magtanim ba dito. Kaso nga lang walang mapagtamnan. Sayang. Ang dami pa naman, ay nagmahal pa naman na ngayon. Ihabol ko pa sana ng kwan, December na magtanim. Kasi habol pa siya na makakapag-ani ng December. Yung kung magtatanim ngayon ng ganito, siling Taiwan. Pero wala eh, walang mapagtamnan. <laughs> Kaya ito na lang ang i-maintain ko na kuan, tanim. Kasi wala naman na mapagtamnan, wala naman sariling mga bukid. Ito lang naman. Pero may mga tinatamnan si tatay, pero pinagtatamnan lang naman niya sa mga ibang tao. Sinasaka lang niya. Hindi naman sarili sa amin. Yun, walang magawa. <laughs> Ito lang. Mainit pa eh. Mag-ani na sana kami ng kwan, siling panigang. Mahal pa naman ngayon. Siguro mamaya mga bandang alas 4, makulimlim na siguro.
Nalalanta na sila. Natutuyo na kasi itong kwan, lupa. Ilang araw nang walang ulan. Yan si nanay. Namimitas na rin kami. Alas 4 na. Pero ang init pa rin. Yan, lanta na. Pero magpapatubig na si tatay ng water pump. Kasi tuyong-tuyo na tong lupa. Dito sa bandang gilid, sa baba. Pero dito ayos pa sa taas. Ayan, namimitas na kami. Kahit medyo <laughs> mainit pa. Lapag muna. Ayun, ito na pala ulit yung kwan, naani namin. Katapos lang magpitas. At sabay pinapatubigan na rin namin. Ayun. Ito yung hose. Palibot doon sa panigang. Kasi kung paabutin pa namin ng mga ilang araw, baka matutuyo na sa bandang baba doon. Ewan ko kung pati itong mga Taiwan, kung anong sabi ni tatay na kwan, kung patutubigan pa na, kung didiretsuhin pa na namin na patutubigan to, kung anong sabi niya. <laughs> Kasi medyo basa pa naman tong kwan dito. Pero sakaling gusto niya na patubigan na rin tong mga Taiwan, patutubigan na rin namin kung anong sabi niya. Kasi yun ang inuna namin sa mga panigang. Kasi sa bandang baba, wala na. Baka mamamatay na yung mga iba doon kung abutin pa namin ng ilang araw na patutubigan.
Ewan ko kung abutin ng 20 kilos to. <laughs> Pang pitong ani na namin. Sigurado walang 20 kilos to. Nasa kwan lang siguro to. 18 to 17 kilos. Babagsak ko na naman. Pangpito. Ani ko na sa panigang. Ay uod pa, oh. Ayun, babagsak ko na naman bukas, bibenta, maaga. Ayan, kailangan ng patubigan tong mga sili. Natutuyo na. <laughs> Kailangan ng patubigan. Ito, ilang araw na kasing walang ulan. Kailangan ng patubigan. Nalalanta na tong mga sili. Ano doon sa bandang baba. Nagwa-water pump kami ngayon ni tatay. Sabay dilig dito sa may mga puno niya. Ayun, para hindi sila mamatay. Tapos lang mamitas, mag-ani. Tapos sabay na namin na kuwan, pinatubigan. Kaya ginaganito ko. <laughs> Hindi umabot yung tubig sa may puno niya. Medyo mataas.